For today's ganap nga, ay maaga nga kaming umalis ni BEBU dahil kailangan nga namin magpunta sa San Fernando, Pampanga sa aming bagong business. Talaga naman palang totoong kapag ka may bago kang business, ay magiging morning person ka, naksyuta. Minsan nga iniisip ko kung paano ko ba napagsasabay-sabay yung pag-e-edit, pagba-vlog at pagluluto ng okoy. Pero ayun nga, bago pala kami magpunta ng San Fernando, eh dumiretso muna kami dito sa Unitop para nga mamili pa ng mga kailangan ng mga staff namin. After that, kumuha nga kami ng napakaraming stock dahil araw-araw po kaming sold out at talaga naman nauubos namin eh 100 kilos. Kaya naman ngayon lang namin napagtanto ang mga taga San Fernando pala paborito ang okoy. After nga namin makakuha ng stock ni BEBU, ay nandito na nga ulit kami sa Montero Fully Paid at Diyos ko, kanina ko pa hinahanap tong pabango ko. Diyos ko, hindi pwedeng hindi ako magpabango ngayong araw at maraming ang taong nag-aabang sa akin sa store. Siyempre palagi kong dala itong free siya ng mystery scent na kailangan mo muna nga i-shake-shake bago mo gamitin. 3 to 5 hours ang tinatagal ang amoy na yan, depende pa rin yan sa katawan mo. Basta yung amoy niyan fruity na mabango. Mga nagtatanong sa akin sa store kung ano yung gamit kong pabango, yan po ang lagi kong ginagamit. Kaya kung gusto nyo, bumili na rin kayo. Siyempre, alangan naman ako pa bumili. Charis! Buti na lang talaga yung bahay namin malapit lang sa Pulilan exit, tapos yung Robinson, pag exit mo lang din eh, andito na nga, kaya 30 minutes lang yung inaabot. At ayun na nga, pagdating nga namin dito sa Robinson, eh nandito na nga rin pala si Chi at hinihintay na nga niya yung mga stocks. At nakalimutan ko pa ang banggitin, nakasama ko nga ngayon si Pine at si Ditchi. Wala naman kasi siyang pasok at sakto hindi pa siya nakakapunta dito sa stall, kaya naman sinama ko na rin siya. Grabe naman kayo, kakabukas lang ng Robinson, mahaba na agad ang pila dito sa Okoy King. Kaya naman yung mga staff namin ang nire-request na sa amin ngayon, Alaxan, dahil hindi talaga sila nauupo. Actually, nung mga time na yan, eh, nag-post rin naman ako na pupunta nga ako dito sa store. Kaya napakarami din tao na nakakilala at nagpa-picture nga sa akin. Alam nyo guys, halos araw-araw na nga kami nandito ni BEBU dahil kailangan nga namin maging hands-on dahil marami pa kaming kailangan asikasuhin at kailangan matutunan. Dahil ang sabi nga nila, ang susi daw sa success ay pagiging hands-on at pagiging matyaga sa business. Sino naman nagsabi nun? Pero ito na nga ang chika, good problem naman to para sa amin. Pero sa sobrang dami ng umu-order sa The Original Okoy King, eh nagkakandahirap-hirap na nga kami kung paano namin piprituhin lahat ng order nyo. Yung iba nga, buti nga willing to wait sila, Diyos ko, kahit 2 hours na daw. Ay, sana all willing to wait. Dahil nga sa sobrang daming orders, eh tumulong na nga kami dalawa ni BEBU at ito nga si BEBU nagluluto na. Pero imbis na okoy ang masunog, bakit naman si BEBU ang nadulok? Hindi rin kasi talaga namin in-expect na ganito karami yung mga orders na darating sa amin araw-araw. Kaya ang nire-request ngayon namin sa Robinson ay marami pang ang fryers. As in ultimo, pati mga staff namin nag-adjust na sila ng pasok para makapagluto na ng maraming okoy sa umaga. Pero nagkakapos pa rin kami. Grabe naman kayo mga taga San Fernando. Gaano ba karaming okoy ang kailangan nyo araw-araw, naksyuta?
Len mu naman i Ditchi, king kabisi mi ngeni, kuha na pang meg-autograph. Pero yun na nga, natandaan ko nga ang pangalan ng bata na to. Siya nga pala si Carl Justin. Shoutout sa'yo. Sakto kaka-18 lang ng kapatid ko. Charis. Actually guys, hindi na ako nakapag-video masyado sa stall dahil napakaraming tao ngayong araw at napakadami ngang bumili. Ganito ang routine namin dito sa Robinson araw-araw. Magsasara na at napapatayan na nga kami ng ilaw, pero nandito pa rin kami sa The Original Okoy King. Kaya lang, naawa rin kami dalawa ni Bebo sa mga staff namin dahil sobrang pagod nila ngayong araw. Kaya naman naisipan na namin silang tulungan maglinis. As in, wala nang katao-tao dito sa Robinson at nagsisiuwian na nga yung ibang staff ng mga stall na yan. Pero kami dito sa Original Okoy King, eh ngayon pa lang nag-i-start maglinis. Awa tuloy ako sa kanila dahil anong oras na to, ngayon pa lang kami natapos. Kaya naman napagdesisyonan namin ni Bebo na baka mahirapan pa sila maghanap ng sasakyan sa ganitong oras. Eh napagdesisyonan nga namin na ihatid na nga lang sila. Ay Diyos ko, kapagal mi ning aldo, naksyuta. Bago ang lahat, gusto ko lang i-share sa inyo itong pinaglilibangan kong laro na Diamond Game. Paalala lang, ito ay libangan lamang ng matatanda at mahigpit na ipinagbabawal sa mga bata. Napakadali lang mag-register at gumawa ng account dito. Ilalagay nyo lang naman ang inyong phone number, mag-create ng password, at higit sa lahat, huwag nyong kakalimutan ang aking referral ID. Ganun nga lang kadali at meron ka ng account dito sa Diamond Game at napakarami mong pwedeng pagpiliang laro dito. Pero syempre, bago ka maglaro, kakailanganin nyo muna mag-cash in. Nakadepende nga sa inyo kung magkano yung gusto nyong i-cash in. Pwedeng 100 hanggang 50,000. After nyo nga mag-cash in, ay pwede na kayo mamili ng laro na gusto nyo laruin. Meron nga bagong laro dito na sinubukan ko nga laruin. Ito nga yung Super Ace. Ay grabe, nung una nga hindi ko pa talaga masyadong magets, pero pipindot-pindot ka lang pala dito, eh pwede ka na nga manalo ng sobrang laki. Pero hindi lang yan, meron pa nga akong isang larong natuklasan. Ito naman yung Fortune Gems na unang beses ko palang nilaro, eh talaga naman napakalaki ng na-cash out ko. Nagulat nga ako, grabe, kasi pwede ka palang manalo ng ganito kabilis sa laro na to. Kaya naman nung malaki-laki na yung napanalunan ko, eh naisipan ko na rin i-cash out. Madali lang din naman mag-cash out dito, pindutin nyo lang yung withdraw na makikita nyo sa baba. Kaya kung gusto nyo rin subukan, ilalagay ko na lang yung link sa comment section.
Yan lang naman. Salamat!